Gandang hapon mga kabayan. Init, grabe. Alas kwatro ng hapon, mainit. Grabe init. Init guys. Humid na agad yung camera ko. So ayun nga guys, alas kwatro ng hapon. Day off ko ngayon eh. May tumawag na customer. So kailangan natin puntahan. Maalikabok! Nakabok! Yun, okay guys, magandang hapon sa inyong lahat, ano. Medyo matagal tayo hindi nakapag-vlog ngayon, ha. Busy, busy. So, yun nga guys, no. Uh, anong araw ngayon? Friday, four P M Uh, kaila, de, actually, day off ko ngayon. Kaso, kailangan kong pumunta ng store. Kasi may tumawag sa akin customer na nakukuha na ngayon. Medyo, medyo malaki to. Sayang, sayang. Hindi ko, hindi natin kailangan pakawalan to. Ano, kung hindi nyo kasi naitatanong, ang trabaho kasi sa sales. Which is tamang-tama naman. Tamang-tama naman ano, kasi may nag-comment nung nakaraan lang doon sa video natin. Nagtatanong siya kung papaano mag-apply ng trabaho dito sa Dubai. So currently nasa, nasa Pilipinas daw siya. At uh, may planong pumunta dito before end of the year. So August ngayon. So plano daw niya pumunta dito either November or December. So totally napag-uusapan naman natin yung trabaho ngayon. <laughs> Eh mag-share na rin ako ng idea sa inyo kung paano kayo makakapag-apply ng trabaho pag nandito na kayo sa Dubai. <clears throat> So drive muna tayo. Tapusin ko lang tong uh, tapusin ko lang tong transaction ko. Medyo malaking benta to. Thank you Lord, thank you Lord. Sana ma-close natin.
Kasi alam nyo ba guys, may i-share lang ako sa inyo, ano. Uh, dito kasi sa Dubai, hindi naman ganun kadali ang buhay na pag nandito ka sa Dubai, eh, bigla ka na lang makakaluwag-luwag kinabukasan. Hindi ganun eh. Hindi naman kasi overnight na ano yan eh. Kumbaga paghihirapan mo talaga yan. Unang-unang challenge po dyan yung ano, yung uh, paghahanap ng trabaho. To be honest po kasi talaga, medyo talagang challenging ang paghahanap ng trabaho dito. Lalong-lalo na kung kung uh, wala naman tayong degree, diba, hindi naman tayo nakatapos ng college, tapos magtatrabaho tayo dito bilang, halimbawa, uh, bilang sales, ganyan. Hindi naman sa pag-ano, no? Kasi pag, pag, pag nag-apply ka sa sales, o kaya mga, mga F and B, food and beverages, medyo mataas ang competition. Sa dami na nag-a-apply, ayun, uh, medyo mahirap makapasok sa trabaho. Pero yun nga, siyempre, tiyagaan lang. Ang mga, alam mo naman ng mga Pilipino, walang ano yan eh. Uh, hindi sumusuko yan. Talagang mga palaban yan. Para sa future, para sa pamilya, ng mga umaasa sa Pilipinas. Diyan mo naman talaga maaasahan ng mga kabayan natin, mga Pilipino. So yun, no, mag-share ako ng idea sa inyo. Uh, saan kayo pwedeng mag-apply, ano yung mga technique na pwede nyong gawin para mas mapadali yung paghanap nyo ng trabaho.
A few years later.
So, sarap to. Libre kami ni Amo. Sakto nung may benta akong malaki, andyan siya, dumalaw. Nakita niya. Tsaka masaya naman siya sa numbers daw namin. Kaya nilibre niya kami lahat. Sarap. Ah, libre pa oh. <laughs> Sarap na ito, Baskin. Libre kami ni Amo kasi eh, sakto nung nag-activate ako, dumating siya.
Ma'am,
Charge.
dumating yung delivery, pero wala daw device.
Ah. Ah?
Walang telepono.
Ah? So, hindi na niya tinuloy din yung SIM card ng bigay.
Ah, ma'am, hindi, hindi kasi daw pwedeng i-activate yan pag wala yung serial number ng telepono.
Babalik, anong gagawin niya? Babalik siya?
Eh, tatawag daw niya sa amo niya, pero i-follow up ko rin daw sa care team kung anong solution natin. Ano bang gagawin natin?
Ah, akin na yung ano, akin na yung same lang ba yung ginamit ng email?
Same po, same po. Add SIM yun, ma'am.
Ah, sige, sige. Erase ko.
Sige po, thank you.
I-erase ko. Okay, sige.
Thank you, ma'am.
Update kita.
Okay po.
Okay, sige. Okay.
Okay, so yun guys, no? Ah, uh, saan na ba tayo? Tapos na tayo dun sa activation natin. Medyo malaki na close natin. V I P, ano yun? V I P number. Gold. <laughs> Yung pinakamahal. Okay, so nasaan na ba tayo? Ano bang topic natin ngayon? Yun, yun pala, no? Kung sa paano kayo mag-a-apply dito pag nandito na kayo sa Dubai. So, ano ba? So, pag nandito na kayo guys, yun nga, marami namang paraan para maghanap ng trabaho dito. Pero talagang tiyagaan lang kasi nga sa dami ng ano, sa dami naghahanap ng trabaho dito, napakataas ng competition. So kailangan bawat interview na papasukan mo, eh, gagalingan mo talaga. Kung hindi, yung iba ang pipiliin. Tapos, uh, ang pinakamagandang way niya, halimbawa dumating kayo rito sa Dubai, bago pa lang kayo. Ang pinaka madaling paraan ng pag-a-apply is through online. So marami tayong mga ano, uh, job site, job portals na pwede nyong hanapin, pwede nyong i-search. So isa-search nyo doon kung anong klaseng trabaho yung applyan nyo, kung saang Emirates, kagaya ng ano, ng LinkedIn, yan, dubizzle, bayt dot com. Uh, yung pinaka-paborito ko yung ano, Indeed. Indeed na application, pwede nyong i-download yun. Meron din yung website. So marami silang pinapost doon na mga bakanteng trabaho. Send lang kayo ng send ng C V. Yung iba doon nakalagay na rin kung magkano yung offer nila eh. So araw-arawin nyo lang sendan. Pero syempre yun nga, uh, bago kayo gumawa, bago kayo mag-send ng mag-send ng ganun, make sure na talagang pinaghandaan nyo yung paggagawa ng C V nyo. Kailangan talagang uh, attractive. Talagang unang tingin pa lang eh mapapabasa na sila.
Yun, yun yung mga, yun yung mga madaling paraan ng pag-a-apply. Yung isa naman is yung pag-walk-in. So kung wala kayong ginagawa, pwede kayong mag-walk-in dito. <clears throat> Pwede kayong maglakad-lakad, magpasa kayo ng C V sa mga opisina, sa mga stores. Pero ang ako, ang advice ko naman, kung halimbawa, ayun, bago lang kayo rito, mas maganda siguro maglaan kayo ng ano, ng isang, isang araw ba? O, isang araw, dalawang araw. Libutin niyo yung lugar. Halimbawa, nandito kayo sa Dubai. Wala naman kayong gagawin ngayon. Umaga, biyahe kayo. Sakay kayo ng bus, sakay kayo ng tren, metro. Accessible naman yung mga ano dito eh, yung mga mga public transport, madali lang sakyan. So, bakit, bakit mas magandang gawin yon? Kasi ipapamiliarize, ipapamiliarize ka niya doon sa lugar, sa, sa tinitirhan mo, sa area mo, para alam mo kung saan ka pupunta, saan ka mag-a-apply ng trabaho, o kaya naman baka tawagin ka para sa interview. At least may idea ka nang puntahan yung lugar na yun. Hindi ka na magkakandaligaw-ligaw. So marami dyan, marami kayong pwedeng puntahan sa mga walk-in. Yung mga building nga dyan sa tabi ng bahay nyo. Minsan may mga office, may mga office-office dyan eh. Pwede kayo doon. Tanong-tanong lang kayo. Yung iba naman, tumatanggap talaga sila ng mga C V. Tapos, um, kung tatanungin nyo naman ako kung ano yung magandang time, yung magandang panahon dito para mag-apply ng trabaho. So, ang sagot dyan, ano, winter season. Pagpasok ng winter season. Kasi pag summer dito guys, sobrang init. Alas siyete pa lang ng umaga, Diyos ko, pawisan ka na sa labas. Para ka nasa loob ng microwave. Hindi, so ibig sabihin, mas maliit yung chance mo na makapaglakad-lakad sa labas para mag-walk-in. Hindi kagaya pag winter. Pag winter, kahit tanghalin tapat, kayang-kaya mong lakarin yan. Ma-, to-, tirik, tirik yung araw pero hindi ka maiinitan kasi malamig yung hangin. So kayang-kaya mong mag-walk-in maghapon. Tapos isa pa, pag winter guys, mas maraming mas maraming opportunity, mas maraming trabaho. Kasi mas maraming bukas na, halimbawa mga parks, mga restaurants, yan, mas maraming bar na nagbubukas.
Kasi pag summer, y-, halimbawa yung mga, yung mga parks natin, ano, pag summer, close yan eh. Kasi wala namang mamamasyal sa kanila pag ganun kainit. Pero pag summer yan, nag-ano yan, nagmamas hiring yan, ang dami niyan. Ang daming parks dito sa Dubai. Hindi lang sa Dubai, kahit sa ibang Emirates, sa Abu Dhabi, ganyan. So mas maraming, mas malaki yung chance nyo na makahanap ng ano, ng trabaho agad. Pwede rin kayo maghanap ng mga, uh, mga makakasama nyo mag-apply sa Facebook, sa group ng ano, ng, uh, U A E o kaya Dubai group sa Facebook. Marami kayong makikita dyan ng mga kabayan din natin na naghahanap ng kasama na mag-apply ng trabaho, ganyan. Tapos suggestion lang, <clears throat> pagka bago lang kayo dito sa Dubai, tapos halimbawa meron kayong two months or three months visa. May three months pa ba ngayon? Parang wala na. Parang two months visa na lang yata ngayon. So wag muna kayo magmadali tumanggap ng offer sa unang linggo, sa first week nyo. Halimbawa, dumating kayo rito first week, meron na kayong nakuha ng trabaho agad, may nag-offer na agad sa inyo. Huwag nyo madaliin, lalo na kung hindi naman ganun kalaki. Kasi mas marami pa kayong chance na, uh, kasi nagkakaroon kayo ng idea eh. Marami kayong mga mai-encounter pa na makakapagbigay sa inyo ng mas magandang offer. So may chance kayo na mag-isip-isip at pumili ng trabaho na para sa inyo. Tapos, uh, isa pa pala, pag nag-a-apply kayo, either online or walk-in, uh, mag-iingat kayo sa mga scammer. Marami pong scammer dito sa Dubai. Yan po ang, yan po ang uh, mapait na katotohanan. Yan. Napakarami pong scammer dito sa Dubai. Na-experience ko rin po yan nung nag-apply ako. So, online ako nag-apply, nakareceive ako ng email, iniimbitahan ako. Pinuntahan ko naman yung opisina. Talagang nakabihis pa ako, postura kahit mainit eh. Naka-long sleeve ako. Pagdating doon, hihingan ka ng pera. So, hinihingan ako doon ng two hundred dirhams. Tapos, tatawagan daw nila ako pag may interview na ako. Hanapan daw nila ako ng employer. Uh, red flag na po kagad yun. <laughs> Wag, wag na wag po kayo magpapaloko sa mga ganun. Uh, kasi pag nag-apply ka ng trabaho, dapat walang involved na pera, dapat wala kang ibibigay na pera. Nag-apply ka ng trabaho eh, wala kang pera eh. Gusto mo magka-pera eh, tapos hihingan ka pa nila ng pera. So, wag kayong uh, papaloko sa mga ganun. Ingat-ingat po. Pag halimbawa naman na-interview na kayo, na-interview kayo halimbawa, tapos pinagte-training na kayo, o marami pong ganyan dito. Itit, pagka na, natapos yung interview nyo, sasabihin sa'yo, sige mag-training ka na bukas. Okay lang yun. Pwede kang mag-training kasi hindi po bayad yun eh. Pwede kang mag-training pero make sure na hindi ganun kahaba. Uh, pwede na yung ano eh, magte-training ka ng two or three days. Itatry nila kung suitable ka ba dun sa position, kung kaya mo bang gawin yung mga trabaho na, na required.
Para sa kung kaya mo bang gampanan yung uh, yung uh, yung position na yon. So susubukin ka nila. Pero make sure na hindi ganun maha, hindi ganun kahaba. Kasi marami pong company dito, gagamitin lang yung visa nyo. So syempre nag-exert ka ng effort mo, ng time, pamasahe mo. Tapos end of the day, hindi ka pasahurin nun, <laughs> gagamitin lang yung visa mo. Hindi ka bibisahan. So yung mga two to three days siguro pwede na yung tra- training. Okay lang yun, pasukan mo yun. Tapos dapat kasi bago ka mag-start sa work, bibisahan ka muna ng company. So yun guys, uh, ano pa ba? May nakalimutan pa ba ako? Kung may gusto kayong itanong, i-comment nyo na lang dyan para magawa natin ng video. Masagot ko yung mga tanong nyo. Tapos yun, uh, good luck, good luck, good luck sa mga may mga plano pumunta dito sa Dubai. Good luck sa mga paghahanap nyo ng trabaho, job hunting. So yun lang guys, uh, sana mayroon kayong natutunan. Sana may mga napulot kayong idea na pwedeng makatulong sa inyo sa paghahanap ng trabaho dito sa Dubai. So yun, maraming maraming salamat guys sa panonood at uh, paki-like na rin tong video na to at paki-share na rin para mas makarating pa to sa mga nagbabalak ng mga kababayan natin nagbabalak pumunta dito sa Dubai. Yun lang guys, maraming maraming salamat. Bye bye.